Dito kayo ang lagay kaya.
Ingay-ingay naman dyan.
Sama ko yung kabit ko. Kaya,
Sama ko yung nanay ko.
Sama ko yung nanay ko. Ma, pakita ma.
Kasama ko si Yobo ko.
hi po.
Magay. Ate ko.
Hi, R V.
Hala, ang laki niyan.
Hello po.
Hi, Pearl.
Ay, sorry,
Hello po!
Hindi po namin kayo maririnig kasi sobrang lakas ng ano dito.
ang laki naman yan.
Yes. Malaki talaga siya.
Alam mo ba, request ko sa ano, yung request ko yung Yes My Love na tugtog dito, tapos i-display nila dito. Oh. Tingnan mo, Nico.
Ay, alam ko kung saan yan.
Ang ingay!
Ah, sa ano yan? Nasa ano sila? Timog?
Mm.
Oo, oh, request ko, request ko yung Yes My ko yung Yes My Love mamaya. Super ingay.
Sa ano? Yung sa ganon.
Super.
Dito lang yan malapit.
Yung sa may ganon yan, di ba?
Paano ba to?
Hindi ganon lang. Bala na nga si Batman.
Hindi ganito yan, oh.
Jeez. Ah, arigato!
Hindi. Hindi yan yung sa ano. Ta na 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 ta ta ta. Ta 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 ta.
Hindi. Yan yung sa may ano. Yung may ganon. Yung Mister ano?
Sa clean?
Hindi. Mister Clean? <laughs>
Saan ba yan?
Y M L na Y M L, mag-end ako.
Ay, ay,
Di ba tama ako? No, tama ako.
Sabi mo, kuya, Y M L.
Mister Pogi.
Mister ano?
Mister Pogi.
Okay lang, go. Mag-end ako kasi bibidyohan ko yung ano Y M L, i-ano nila dito.
Go.
Bibidyohan ko para may post ako sa.
Ito naman.
Ilalabas dito, oh. Then, oh. Bibidyohan ko si R Z eh. So mag-end.
Pasayawin mo, pasayawin mo.
Ano? Ala, yun na.
Pasayawin mo.
Si Nico pa yung unang-una. Ala, si Nico. Look, Nico.
Ano yan?
<laughs>
Uy, go! Y M L! Baka, ano ba yung... Oo, hindi yan, hindi yan. Ano yan, broadcast yan eh. Yung pangalan. Ano kasing kinanta ni Nico? Yung mag-isa lang siya?
Wala bang igagalaw pa yung camera mo, be?
Hoy!
<laughs> Yung kinanta ni Nico. Yung mag-isa po siya.
Hoy, wow!
Ayan na. Ay, mag-e-end ako kasi bibidyohan ko to. Itatag...
O, galingan mo dyan.
Oh, Y M L! Y M L!
Thank you, Paul!
Ay, mag-e-end muna ako. Bibidyohan ko muna sila. Sige, hinaan nyo pa.
Magalingan mo, be.
Lakasan nyo.
Kumain kayo dyan, ah.
Ay, mag-e-end ako.
Kain madami.
Bye, Vrix. I love you.
I love you more.
Bye, Nico.
Bye, Pearl!
Ay, wag na pala, kiss. Ay. <laughs> Bye-bye. <laughs> Bye-bye.
Thank you, bye-bye!
Bye-bye, I love you.
Bye-bye.
Kulit, kulit talaga nito ni, ano, ni Pearl.
Mga two minutes.
Really?
Ay, huwag na pala i- Wala, umalis.
Wow?
Si Ate Jenny po, hindi ko alam guys, baka nagbebenta pa siya.
Huh? Thank you. Thank you. Yes. Thank you po. <laughs>
Ang lambot ng pizza ni Nico.
Tigas nga eh. Ito, ito yung malambot ah.
Paano Paano init?
Ala! Parang gusto. Inaantok na ako, be. Tulog ka maaga. I-hot seat daw kita. Bakit?
Ay.
Si Aling Mirna.
Si nanay ba naka-up? Ah, naka ano, naka-live?
Nakalive ba si ano, Nay Mirna? Ayoko nang mag-aral. Huy, hindi ka mayaman, mag-aral ka.
Oo, oo, oo. Ay, oo, naka-live siya pero with ano, naka-full ata siya.
Yung mga to, huwag na mag-aral, oh. Hindi mag-aral, kala mo naman, ano, anak ni ano, hindi naman.
Anak nang?
Ayoko na, baka mabash na naman ako. <laughs>
Baka maban ka mo.
Ano ngayon?
Ha?
I thank you, Jen! <laughs> Ang cute ng Ferris wheel.
Thank you so much ay kay Nawi. Wala pong pang-tuition. Ayun lang, be, pasensya ka na, di kita matulungan dyan.
Uy, alam nyo, ano, madaming uh, organization na parang school, uh, tawag na study now, pay later, mga ganon.
Oo, meron nga.
Oo, mag-ano kayo, baka pwede kayong mag-apply sa mga ganon po. Kasi madami akong friends na naging ganon. Ako kasi nung college ako, scholar, naging scholar din ako eh. Kaya,
Ala, same.
scholar ka din nung college.
Ah, parang yung binabayaran ko miscellaneous lang.
Ako ano, seventy-five. I mean, seventy-five percent yung scholarship ko.
Ako depende sa grade eh.
Ah, academic scholar ka.
Oo, academic scholar ako. So, kapag medyo bumobo ko ng konti, tataas yung babayaran ko. So, walang chance.
<laughs> Kailangan maging matalino.
Oo. Alam mo yung ayaw na ng utak ko, pero sabi ko, hindi kaya ng bulsa natin, so kailangan matalino ka.
Galing talaga ni Vrix, no? Nasa kay Vrix na lahat eh.
Kung nasa, sana yung pera na lang yung binigay sa akin, hindi na yung lahat. Parang mas okay ako sa pera, Nico, no?
<laughs> Kahit wala kang lahat, no? <laughs> Basta may pera ka.
Oo.
<laughs>
Oo. Parang mas safe tayo doon.
Bagay. Money can't buy happiness daw. Ano masasabi mo doon, Vrix?
O di iiyak ako habang bumibili ako ng Chanel.
<laughs>
<laughs> Habang nag-grocery ako, nag-shopping ako, iiyak ako.
Habang nagbabayad ka, sa bagay, no? Money can buy happiness kasi wala tayong pera. Kaya money can buy happiness.
Pwede naman tears of joy, di ba? Mahirap mag-aral, pasok ako ng pasok.
Money can, can't buy happiness, pero I guess money can buy comfort. So, ay, thank you! Ang cute nun. Thank you, Rafus.
Thank you for the love.
Kumain ka na ba?
Um, oo, kanina. Pero feeling ko nagugutom na naman nga ako. Pero kailangan ko kasi magpapayat eh.
Bakit?
Para bagay na kami ni ano. Ay, nagla...
Preference ba yon Or gusto mo lang?
Ha?
Hmm?
Ha?
Hmm?
Preference.
Ah, ah.
Try ko liwat sa akon kung pwede ko. Hindi, hindi naman. Kay one thousand
Need, need mo ten minutes.
na live. Ah, ma-live by ten minutes.
Tapos dudo mo kani di unlock na lang.
Hmm.
May mga mamuna. Thank you, Jen, sa Coral Reef.
Hindi hahalik mo. Hindi na lang magiinom talaga.
Sino ba umiinom?
Hindi ko alam.
Hindi ko pa nasusubukan yung alak eh. Hindi ko alam yung lasa.
Yes. Kuya, napanaginipan kita. Hala, buti nagising ka pa.
<laughs>
<laughs>
Oh, Bonax ka, Vrix. <laughs>
Pabangungot na pala siya. <laughs>
Sleep paralysis na pala.
Actually, nananaginip ka pa hanggang ngayon eh.
Oh, pwede yun.
<laughs> Ha? Ay, hindi.
Pwede.
Guess lang na iya. Sa dalom ka gamay.
O M
Pero
Oo, gani.
G, this one is cool.
hindi ka mo niya. Wala ka video.
Wah.
Ah, may video ka per gamay.
Ano?
Tama na. Ma-feedback na din sa akin to.
Ah.
Ang ganda ng notebook.
Tingin ako.
Tada.
Ano?
Cute.
Mm.
Oh, cool. Oh, pwede.
Ah, galing ng ano, okay. Pero mas maganda to dun sa ano. Gusto ko tuloy ulit mag-aral. Uy!
Ako ayoko na.
Oo nga!
Ayoko na ganun.
How did you know? Oo nga.
May feedback ba?
Magagamit natin lahat yung notebook na yun. Huwag kayo mag-alala. Uh, mainit ulo ni... Mainit na ulo ni Christian. Bakit naman? Ang bango ng bagong notebook. Totoo. Palamigin natin yung ulo ng Christian. Kuya Vrix, pengin ng alarm. Sige. Hoy! <laughs> Alarm. Hoy, gumising ka na! Hindi ka mayaman! Okay na. Say hi muna. Hi kay M J. Sana mapansin, sabi ni Migs.
Ate ko, ginagalit na naman ako. Hindi nakikinig.
Ate mo siya?
Hello? <laughs> Ano gusto mo nanay ko?
Hindi ko namian. Ha? Ah?
Ate ka, ate ka daw.
Ano?
<laughs> Ate daw kita.
Hindi ko namian. Tapos nga daw, daw may filter ang ako ni tsura. Hindi ko ito namian sa amo ko. Hindi ko ng normal.
Sa ano?
Ang itsura.
Sa lighting mo na.
Hmm?
Lagi na.
Hindi ko namian.
Thank you, Jen.
Nga dulain ako ang tsura. Daw may...
Thank you, Justin! Kuya, hirap na ako sa thesis. Nahirap na hirap na ako sa thesis. Ganyan din. Matatapos din yan, be. Huwag kang mag-alala, hindi ka rin makakapasa sa dulo. Huwag mo nang tapusin yan. Oh, joke lang!
Ano?
Hirap na hirap daw siya sa thesis. O, maganda yung ganyan. Huwag kayong mag-aral maigi para walang yayaman sa ating lahat. Para lahat tayo mamatay na utang na loob.
Walang iwanan. Walang iwanan daw kasi.
Edit. Edit.
Yan ang maganda dito sa Pilipinas. Huwag kayong magsipag-aral para lahat tayo mamatay na mahirap. Maganda yung ganyan.
Sabi, na-edit. <laughs>
<laughs>
Ay, nako.
Si Sai? Hmm. Lugos muna ako. Pero ang dami nang unahan sa kamay ko. Ay ko. Ba't may mga black palagi dito sa bed?
Ano bang gagawin ko dito? May kulang pa to. Ayun, ruler. Ala, sorry. I almost pulled up the lights. Turn out the lights and close the door. Ooh, I love to Christmas. Nakalimutan yung lyrics. You don't need it anymore.
May time ba mag-search?
Ano yung kinakanta mo kagabi? <laughs> Hindi kumot-kumot ba yun?
Yung ano?
Ano yung
Ang?
Bilog ang buwan?
Ah, ah, bilog na naman ang buwan.
Oo.
Na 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 na.
Parang may kulang na naman.
Alam mo yon?
Hindi.
Ah, bilog, ah, bilog.
Hi!
Hi, Sai.
Hi, Sai.
Ba't niyo ako in-invite?
Ay, ayaw mo, wait lang. <laughs>
Pasensya ka na ah.
Hi!
Bawal niya, hindi na talaga.
Ba't masaya ka? Hindi, hindi ako natutuwang masaya ka. Natutuwang masaya ka.
Oh, ganun.
Ha?
Ba't ka masaya?
Na ano, bawal man siya sa live.
Kasi, kasi ka-line ko kayo sa live.
Ha?
Hi!
Ba't masaya ka? Hindi, hindi ba't masaya?
Hi, Bal. Taas ng energy mo ah.
Masama ba? Masama maging masaya?
Hindi, nag-ano lang, nagtatanong lang, nagtatanong lang.
Bakit ka masaya?
Wala lang.
Kasi masaya kayo, kaya ako masaya.
Wala talaga nakangiti sa aming dalawa. <laughs>
Kakadaan ko lang, uy, kakadaan ko lang ng live nyo kanina.
Saan ka galing?
Ah, dahil kay Waki, masaya.
Parang kakarating mo lang ng bahay.
Hindi, gali, ano, may sinasabi si, <laughs> ano, sinasabi ni
Ay, ano yun? Sino?
Okay na sila ni Waki.
Bri. Hindi, galing akong labas kasi, ano no?
Ah, nag-date ka? Nag-date ka?
Oh. Wala, galing ako labas kasi nag-ano, may nasikaso ko.
Ah. Ay, sabi nila.
Tapos nag-shoot ko.
Ano sabi nila?
Si O A, alam niyo, wag na kayo maniwala dyan.
Kausap mo daw si Waki.
Mhm. Napakagaling. So, kamusta kayo?
Alam mo, hindi ka dapat masaya kasi hindi kami masaya. Dapat di ka rin masaya. Dapat damay-damay.
Damay-damay. <laughs>
Kasi hindi na ako magiging masaya.
Ayan, good job.
Okay. three, two, one, go.
Ano bagay sa'yo? <laughs>
Yung simangot na. Ito kumakain.
Kamusta kayo?
Si Vrix nag-ano siya eh.
Uy,
Nag-aayos siya ng donate nila.
grabe, ang late nyo na kumain.
Hindi, iba, iba pa to.
Ang late nyo.
Akin to, person.
Ay, iba pa yan. Ah, okay. Sorry, sorry. eleven eleven na daw pala. Wait lang.
Wait lang, sana magbati na po kami.
Wala pa, wala. Ay, wala pa <laughs> eleven eleven, sorry. Wala pa, wala pa.
Eh, wala pa pala. Okay, ako mag-isa.
eleven ten pa lang.
One minute pa, one minute.
eleven hindi daw matu...
Ayan, eleven, eleven. one, two, three, go.
Ayun, ayun, ayun na.
Okay. Yay! Bye, guys! <laughs>
Bye, everyone! <laughs> Inantay lang yung eleven eleven. <laughs>
So, kamusta naman kayo? Uy, two two million ka.
Ito, perfect.
Blah, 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 blah. two M ka na daw, Nico.
La, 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 la.
Congrats!
Thank you. Thank you, Sai. Ano, Vrix, sabi mo?
Ha? Ito, perfect. <laughs>
Hey, sana all.
Joke lang.
Ba't parang ka, kahapon,
Ano kaya feeling maging isang Vrix, no?
Ush!
nag-live ako, tapos hindi kahapon.
Nasa labas kami <laughs> kagabi.
Na, nakita ko nga yun. Ang cute nyo doon, promise.
Magla-live pa dapat sana ako pag uwi kasi hindi na nakaya ng ano, ng ano.
Yun nga eh.
Hindi siya pwede mangkiss ng iba kasi babantayan ko yan.
Ano?
Wala.
Na, mamiss ng iba?
Hindi, may sinagot lang ako ditong comment.
Sino yun? Wala.
Ah.
Hmm. Sino yung na-meet mo?
Ikaw, Sai, kamusta ka?
Ano no?
Ikaw naman yung kamusta?
Okay naman ako. I mean, okay naman. Goods naman.
Bakit ka goods?
Talaga?
Dapat hindi ka goods. Ay!
Hindi, okay naman ako. Actually, sobrang happy ko ngayon.
Alam mo, hindi, alam mo, hindi talaga maganda yung umiinom-inom.
Bakit?
Last ko na talaga.
You know?
Feeling ka, hindi ka nga umiinom eh.
Sino?
Si Vrix.
Oo. Last na yun.
Parang, Di ka umiinom?
Si Vrix. D J yan eh.
Tubig lang, ganyan.
Hindi. May naalagaan kasi. Hindi kaya hindi siya pwede.
Oh, I see. Sana all.
Sorry na nga eh.
Ang hirap. But anyways, baka, baka, baka gusto mo i-share sa'yo bakit ka masaya.
Hindi, masaya ako kasi kahapon kasi. Ano, nag-overshare. Hindi, kahapon kasi nagpasa ka ng requirements for, ano, for my trip sa buffet. So, inantay ko na lang siyang maging, ano, ma-accept at ma-approve.
Eh.
Bakit tayo mga palakpak?
Sinab sinama mo ba yan sa eleven eleven?
Oo, feeling ko. Oo, oo, sinama ko.
Wala, hindi. Sabi ni Lord, hindi mo daw pala sinama. Si Ben hindi pa, naka, naka-off ata si Ben ng invitation, kaya hindi siya maka-off.
Guys, hindi ako nagsasando. Grabe. Pinapasando nila ako, hindi naman ako nagsasando.
Ako nga din eh, kaso wala na akong damit.
Ano ako din? Nakasando. <laughs> Parang,
Hindi, kaya nga, hindi ako, hindi ako nagsasando.
uy, alam mo ba?
Ngayon.
Yung, yung, hindi pala.
Eh kasi,
Wala. Yung sinuot mong damit sa live nung nakaraan, yung parang may stripes-stripes na kulay beige. I have that one din.
ano yun? Ano yun? Ano, anong swaps yun?
Never mind na lang pala.
Wait lang. Nito lang?
Yung parang ano, yung parang may... Wait lang. Wait lang. Wait. Search ko. Kalma.
Kalma. Baby, kalma. Paano gaganti? Magkasama kami sa isang kwarto next time. Joke lang. Joke lang.
Ha?
Joke lang. Hindi. Joke lang yun.
Sabi ko.
Joke lang. Joke lang. Joke lang. Joke lang.
Ano yung malaking pillow sa likod mo, babe?
Tara. Ito. Eh!
Thank you! Thank you pa. Ano, ano yan? Hindi ko makita. Ilayo mo ano
Tada! Eh!
Ano yan?
Huwag na nga lang, never mind na nga lang, hindi lumalabas.
Hindi mo makita.
Hindi ko makita eh.
Ay, si Chan ba yan?
Yes.
Lumalabas.
Tinan mo galit.
Sana all.
Tinan mo galit pa rin siya. Hoy!
Hindi nakasmile na nga eh. Nasa likod mo na kasi, kaya nakasmile na.
Makasmile lang lahat.
Grabe, nakita yung pinrit ko dito.
Hindi ginawa mo kaming salamin.
Ay, sorry, sorry. Hindi, nag nakita. Nakita lang.
Ang kinig. Ba't sa'yo may reflection yung glasses mo?
Pati. Ah, sige, wag na. Parang de- medyo delikado tayo dun eh. Parang baka mamaya may makita na hindi naman kaaya-aya.
Hindi. <laughs> Joke lang, joke lang.
So, ay na lang natin.
Joke lang.
Hindi, nag-ano kasi ako, pa-facial kasi ako kanina.
Nagpaano?
Ako nga di kailangan ko din magpa-facial eh.
Nagpa-facial ako kanina.
Ang dami ng clogged pores dito sa ano ko.
Tama na, Nico. Kumbaga, parang ang perfect mo na pag ganyan ka pa.
Alam mo, wala pa ako sinasend sa'yo. Ano ba gusto? <laughs> Hindi, legit. Ano?
Medyo ano po,
Oo nga.
Hmm? See?
C O E.
Ano? Diba?
Nico low-key flexing his jawline.
Kasi weakness mo yan.
Hmm.
Ay, we?
Pakita ko na lang ako ng photo.
Ah, talaga ba? <laughs> Ah, talaga ba, Vrix? Talaga ba?
Ay, talaga?
Ha?
Mahilig ka sa jawline?
Mahilig siya, mag- sa, mahilig siya sa maganda yung panga.
Yung maganda rin kasi yung banga ko.
Ah.
<laughs> Joke lang.
Bahala ka.
Alam mo namang ano, landiin mo yung sarili mo.
Ay, kung, kung bakit kung po pwede lang gagawin ko?
Thank you, Rafus.
Nico parang nakakainis. Ay, Vrix parang nakakainis.
Bakit ka napipikon na naman?
Bakit?
Lagi ka namang galit.
Jawline daw ni Waki.
Wala.
Napaka-O A nyo. So anyway, change topic, guys. So, kamusta kayo?
Wala, wala, wala.
No, no?
Siguro pangatlong pang pangangamusta mo na yan.
Ah, pangatlo na ba?
Hoy ka lang, mamamatay ka na.
<laughs>
Baka kanina ka pa nangangamusta eh.
Baka may gusto kong bagong tanong dyan sa amin.
Baka naman may ibang questionnaire sa baba. <laughs>
Kasi yung iba kasi nagko-comment na ano eh, hindi ko tuloy masabi.
<laughs>
Alam mo, kanina pa ako nababad trip. Alam mo, iniisip ko, kulang ako ng sharpener.
Ano? Wala kang sharpener?
Oo, kasi di ba kanina ang saya-saya ko nagpapak. Tapos ngayon, itong mga to, ang daming hinahanap. Hanggang sa na-realize ko, wala, oo, wala nga kami, wala nga akong pantasa. So ayun, na-anxiety na ako.
<laughs> Ano na
<laughs> Sabi ko, wala pa.
Marami kami pantasa dito.
lang muna? Yung ganun-ganun na lang muna.
Ay, yung kutsilyo.
Oo. Dati yun yung sharpener ko eh.
Para sa mga bata talaga,
Same.
Oo.
tapos ay kutsilyo.
Same.
Tapos igagano mo pa yan sa ano.
Minsan kapag ka wala kang sharpener, yung pinakapantasa talaga.
Kanina pa yun, totoo, hanggang ngayon iniisip ko pa.
Minsan yung malalaking knife pa.
Um, eh, ay, gano'n. Yung parang sundang.
Oo.
<laughs>
Ah, oo, sundang. Oo, sige, ginagawa ko pa siya.
Rich kid kasi to si Vrix eh, kaya may sharpener.
Hindi ko nga rich kid siya eh.
Yeah. Ako dati, yun ang gamit ko, di kaya cutter.
Tapos, ako hindi, nag-ano lang ako, as in kutsilyo lang talaga, yun ang ginagamit.
Gantihan pala. What if mag-cry na lang ako?
Umiyak na din ba kayo dati nang hindi kayo pinahiram ng lapis, hindi kaya ballpen?
Hindi. Nanusok ako ng kutsilyo.
<laughs> Ah, papahiramin ah.
<laughs> Ah, ayaw mo.
Ako hindi, di naman ako umiyak eh. Susumbong lang ako sa teacher.
<laughs> Hindi.